Nag-walkout sa pagdinig ng Senado si Senador Nancy Binay matapos makipagsagutan kay Senador Alan Peter Cayetano hinggil sa isyo ng bagong Senate building. Si Daniel Manalasta sa report, Rise and Shine, Daniel. Bakbakan na agad sa unang pagdinig ng Senate Committee on Accounts hinggil sa new Senate building matapos magkasagutan si Senator Alan Peter Cayetano at Senator Nancy Binay Sikyataan ng kasulukuyang Accounts Committee Chairman ng Senado habang si Binay ang nakalipas, panahon ni dating Senate President Juan Miguel Subiri. Partikular na pinagtalunan ng dalawa ay ang halaga ng tinatayong building ng Senado. Sa document na hawak mo, there's no 23 billion. 21.7 billion and then 23. You're reacting to what Senator Escudero said na 23 which was submitted to us by the SCT which were all your staff and which I released to the media. And you've been going around saying mali numbers namin. So kung mali, correct it. Pero ang nagbigay ng number sa amin, staff mo, klaro yung issue, guguluhin yung issue. Oh, Hindi po ako ang nagugulo, ma Mr. Chairman. Ma oh, sige, sa prasok ano ko na, gugulo mo na yung issue. Sumunod ang pinagtanong ng dalawa ay ang usapin kung na-delay ang konstruksyon. Kung mo kahit na 15 months na sa mesa mo, tapos kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So ang point, Senator Binay, Do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh. Pati yung credibility ng aming review eh. Di ba? Mr. Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na to. Ano Paano nga sa, matatapos? labing limang buwan yung face sa, sa mesa pagiging. mo. Wala kang ginawa. Ikaw so, na nagsabi ngayon, hindi ko alam yon. Ngayon ko lang nalaman na labing limang buwan to na sa mesa mo. Wala kang ginawa. So. May ginagawa tayo, Mr. Chairman. Eh, ano nga ginawa mo? Huh? Labing limang buwan eh. De, una una, kong... Mr. Chairman, hindi trabaho, hindi ko trabaho mag-quantify. Trabaho ng DPWH mag-quantify. Umabot pa sa ibang paksa ang balitaktakan ng dalawa. Partikular ang mga naging pahayag ni Bina Kamakailan. Kailangan mo akong inibento. Bento ka, nakasampung interview ka. Uh, baka naman ito yung Makati Tagig. Eh, hindi mo man lang inibay yung question doon sa radyo, lahat sila pare-pareho question, eksakto pa eh. Halatang ikaw nagbigay ng question, Ay, ano naman kilalaman, ano kilalaman Ay, ng kahit… Ano naman yung magbibigay question sa media? Yeah. ano nung paninira, ko ano sinasabi mo sa akin, sabi mo may sumasaksak sa likod mo, eh, di kasuhan mo ng attempted Ay. murder, sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon. Sige, bubulong ko sa iyo mamaya kung sino yung sumasaksak. Oh, pero hindi ako. Ay ano kilalaman ko doon is sasabihin mo. Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba ako ikaw? Wala akong sinasabi eh, na eh, ikaw ha. paano mo sa, sasabihin mo sa media may kilalaman to sa tagigat Makati tapos oh, sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo? Ano iisipin nila? Pero hindi sinabi ko ba masikod? na Peter Kaitano okay. ang sinasaksak sa akin? Parang 'Di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty. Ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin 'to, nakakahiya Hindi, hindi po tayo Marites, Mr. Chairman. Tinanong na ang DPWH sa pagdinig at sumunod na pangyayari. DPWH nag-i-exist -e si sa documents nyo yung amount na 23 billion? Yusek. There is none, Mr. Chair. no, oh, no. Thank you. Sorry, Mr. sorry. Ma'am, ma'am. there is none. Excuse me. Uh, excuse me. Point. That? Order, okay. order, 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 order. Thank ulit. you, Mr. Chairman. I made my point. There's no such ulit. thing as 23 billion Thank you, Mr. Mr. Chairman. Si Binay matapos mag-walk out, banaag na dismayado sa nangyaring pagdinig. Sinagot niya rin ang ilang akusasyon. Siyempre, tao lang din naman tayo. And parang yung sugat na akala ko naghilom na, parang binuksan muli dahil naalala ko yung ginawa sa pamilya ko kung paano niya, kung paano nila sinira yung pangalan namin. Wala tayong inupuan. As in, talagang twice a week. Yun nga, I think yung pa yung isang masakit kasi pinaghirapan ko tong building na to. Inaasahan pa magkakaroon ng mga susunod na pagdinig. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.